Ukay sila.
Ha? Oh, kunin niyo to. Ito pa. Bili na kamo. Bilang mo ito lang.
So, mag-unboxing tayo ngayon ng ating. Wow, ang big. Ano pa? Yan. Got. Wala nang susi. Ay, wala nang scissor, scissor. Gamitin ang kamay. <laughs> Gamitin ang kamay. Mag-unboxing tayo. Galing Jeddah. Via Samsung. Package natin. May package ako galing ano, supporters. <laughs> Galing supporters. So, huwag na natin ganyan. Huwag na tayo mag-scissor. Here we go. One, two, three. Ito na ang ating mga tarha. So, kailangan natin bilangin. So, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25. So, ito na yung 25 na may mga design. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. And then, another, this one. Ay, bakit ganito? Hindi ko natin si brother. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. 25 plus 10, 35 plus 15. So, total is 30. Oh my God. So, yun na. Ito na ating mga tarha. Okay? So, thank you. So, ito na ang ating mga tarha. Nilagyan ni brother ng black. Bakit may black? <laughs> Ano to? Yan lang. Bye-bye.
Ang dami nating tarha. Ang dami nating tarha. Grabe. Ini siya,
Mangukay-ukay sila.
Ha? Ano na din kaya?
Ito, kunin niyo to. Ito pa. Bili na kamo. Bili mura ito lang. Bili na, bili na.
Itabi na, itabi na yan. Itabi na, tabi, tabi kay Animron.
Magbini ko. Ano magbini? Sarah. Mga S. Dito sa ano, tawag ka ko. Siya, ako sa yan. Happy birthday.
Yan.
Kinuha.
Tatlong sa kanya. Sa kanya.
Tatlo.
Tatlo lang. Yan. Ikaw, madam,
Duha ang akin, duha. Duha. Do. Do, do.
Kaya bili na kayo, tabi. Nangupras ka, CJ.